Isang kapilya sa Pilar, Sorsogon ang nasira matapos na mabagsakan ng puno ng Acacia dahil sa malakas na hangin dulot ng superbagyong Uwan nitong Sabado. Ayon sa tagapangasiwa ng Kalunggay Chapel sa Barangay Kalunggay, sa dami ng bagyong nagdaan sa loob ng 5 dekada, tanging ang Uwan lamang ang nakasira sa kanilang kapilya. Sa kabila ng insidente, ipinagpapasalamat na lamang anya nila na walang tao sa kapilya nang maganap ang insidente.
Lahat kami dito napaiyak. Hindi namin malaman kung paano na kami dito makaahon. Buti nga to, wala kami nadamay na tao. So, sa pangyayaring ito, nakapunta ako dito 1966. Talagang dito na ako nangangasiwa ngayon sa nangyari.
Dahil dito, nanawagan naman siya sa mga taong bukas tumulong na maitayo muli ang kanilang kapilya.
Kaya hingi namin ng kaunting tulong kung ano man ikakatulong sa amin na organisasyon sa kapilya namin. Kahit hindi na mabuo ganyang kalaki. Makaupo giraray sa maski maliit, maganda man giraray na kalagayan. Kami maingi ning tulong ta para kami diit man sana digdi na nagkakatarabang-tabang na organisasyon.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang clearing operation sa lugar. Inaalam din ng Barangay Council ang iniwang pinsala sa kapilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.